Alas 2 nga ng madaling araw at ako ito'y ngayon nakatulala. Ako'y hindi pa rin makapaniwala na ako'y nasa barko na at pauwi nga ng Mindoro.
Wow.
Di bali ngay alas 12 ng madaling araw ay umalis nga yung bus sa puntang Batangas Pier. Tapos nakarating nga kami ng Batangas Pier alas 2 ng madaling araw. Ako'y naninibago kasi napakabilis ng aking biyahe. Kaya nga gustong gusto kong bumiyahe ng madaling araw kasi nga bukod sa walang traffic ay napaka-smooth talaga ng biyahe. Tulog pa nga ang aking utak nung ako ay bumaba sa bus. Ay nung ako'y magbabayad na sa barko ay nagising ang aking buong kaluluwa eh. Ano gang pagkakamahal na ng pamasahe sa barko? Ay 500 plus na eh. Dati gay nung ako'y nauwi ay 500 ay kasya na hanggang makauwi ako dito ng bahay. Eh ngayon yung 500 ay pamasahe na lamang sa barko eh. Ang akin nga palang barkong sinakyan ay Montenegro. Nung nabili pa nga lang ako ng ticket, ako'y kinakabahan na at sa pagkakaalala ko nga itong Montenegro ay sira na at kalawangin na. Abay pagkakakita ko ng barko ay ang ganda eh, mukhang bago, kaya ako'y na-excite na ngang sumakay. Pagkasampa ko nga ng barko ay ako'y namangha. Aba, mayaman, may sariling 7-Eleven sa loob. Kako nga'y makabili ng Slurpee. Nung ako nga'y makaupo na sa upuan, ako na may nagtaka. Bakit ga naman yung sahig ay hindi naka-tiles tapos yung kisame ang naka-tiles? Bakit ga? <laughs> At after nga ng halos 2 oras na paglalakbay sa kalagitnaan ng dagat, ay kami nga iduduong na dito sa Calapan Pier. Ako nga'y naninibago ngayon sa biyahe. Kung dati, Manila to Mindoro ay inaabot ako ng 5 to 6 hours sa biyahe, abay ngayon 4 na oras lamang ay nasa Mindoro na ako eh. Kako nga'y kasarap bumiyahe pag ganito ay napakabilis talaga.
Wow.
Pagbaba ko nga ng barko ay sumakay naman ako ng van para pumunta sa bayan ng Naujan. At dito naman sa kanto ng Sampaloc ako bumaba para maghintay ng masasakyan papunta sa aming barangay. Dito na nga lang din ako natagalan sa paghihintay ng masasakyan kasi halos lahat ng mga jeep sa amin ay papunta pa lamang din ng Calapan City. Kaya ang ginawa ko ay nag-arkila na lamang ako ng tricycle, buti ako'y may nakasabay kaya medyo maliit-liit din yung aking binayaran. At fast forward, nakarating na nga ako dito sa amin at ayan nga ang aking papa, nagtatakid na nga ng duyan kasi sabi ko ako inaantok, hindi naman ako makatulog sa loob at sobrang ang init. Sabi ko nga dito na nga lamang ako sa labas matutulog nang mapresko-presko naman. Habang nagduduyan nga ako dito at nagpapaantok ay nakipagkwentuhan muna ako sa aking kapatid at syempre tinanong ang buhay-buhay kung kamusta na nga baga sila dito.
Wow.
At pagkagising ko nga dyan kinatanghalian ay tinry ko namang magluto. Buti nga at may niyog dito. Haka ko nga itatry ko nga kung marunong pag akong magbalat ng niyog. Kasi nga nung kabataan ko guys ay marunong talaga ako magbalat ng niyog. Kaso ay hindi na nga pala ako marunong kaya inabala ko muna ang aking papa at pinagbukas ko nga muna nitong niyog.
Wow.
Kako nga ay buksan niya laang at ako na nga ang magkukudkod. Dito ho sa amin ay ganito yung style ng pagkukudkod ng niyog. Bawat bahay ay meron pong kayuran. Yan po ang tawag sa pangkudkod ng niyog dito, kayuran. Tapos, ang tawag po sa ginagawa ko din sa amin ay pagkakayod. Hindi po kagaya ng sa Manila na di kuryente po yung pangkudkod ng niyog.
After ko namang magkudkod ng niyog, ay dito naman tayo sa aming tungko at magpapaliyab naman tayo ng kahoy. Di bali, ang ginamit ko nga pala dyang pampaliyab ay itong bunot. Tapos ang gagamitin naman nating panggatong ay itong bao ng niyog. Di bali, biniak ko lamang siya ng maliliit para mabilis mag-apoy at magkasya na din sa ating tungko. Meron naman kaming gasol dito, kaso namiss ko lamang talagang magluto dito sa kahoy. After ko namang mailagay yung mga bao ay ganito naman yung itsura niya guys sa tungko.
Wow.
At ang gagamitin naman nating pangdubdob ay itong tuyong dahon ng saging. Mas malingas kasi ito tapos mabilis din talaga siyang umapoy. O, di ba?
Wow.
Nakatipid ka na sa gas ay nag-enjoy ka pa. Di bali, sinukso ko nga pala yung tuyong dahon ng saging dun sa ilalim ng tungko tapos sinindahan para maglingas naman yung nilagay nating bunot sa ilalim ng tungko.
Wow.
At habang hinihintay ko nga maglingas yung bao sa tungko ay pipigaan ko nga muna itong niyog. At after nga ng mga ilang minuto ay ito na nga ang itsura ng ating tungko at napakalakas na nga ng apoy. Kaya inilagay ko na nga ang ating kawali at nang makapag-umpisa na nga tayong makapagluto.
Wow.
Hindi ko na nga pala ipapakita sa inyo kung paano ang pagigisa. Kasi siguro naman lahat naman tayo ay marunong namang maggisa, di ba? Di bali, ang niluto ko nga pala ay ginataang bagoong.
Wow.
Tamang-tama ito pang ulam at pang sawsawan. At habang hinihintay ko ang maluto yung ating bagoong, ay ito naman yung maglalambat at dumating na nga galing laot. Sabi ko nga, abay sakto, makakabahagi ng pang-ulam para mamayang gabi. At ayun na nga, meron nga tayo dito ang dalawang malaking tilapia at iba't ibang klase ng maliliit na isda.
Wow.
Galing nga pala ito sa aking tita at bisla din ko nga daw nang may madala nga daw ako pauwi ng Manila.
Wow.
Dito nga pala sa gilid ng bahay ay merong nakatanim na sili.
Wow.
Kaya nga pumitas muna ako para mailagay sa bagoong nang meron namang kaunting anghang tayong malasahan.
Wow.
Sakto naman, pagkahugas ko nga ng sili ay luto na nga itong bagoong. Kaya naman agad-agad ako naglagay sa isang tasa kasama yung sili. Dito din pala sa tabing bahay ay maraming puno ng mangga at Indian mango. Kaya tamang-tama talaga yung niluto kong bagoong para meron akong sausawan nitong Indian mango.
Wow.
Maliliit pa din pala yung bunga nitong Indian mango. Pero ito talaga yung gusto ko sa Indian mango. Ayoko talaga nung madilaw na sa Indian mango. Kaya ayan, pipitas nga muna tayo nung tinatawag nilang Indian mango na bubot. Mas masarap kasi itong kainin kasi malutong tapos maasim-asim.
Wow.
Dinurog ko na nga din pala itong sili para mas masarap naman yung kain ko. Ang kaso nga lang, ito palang siling ito ay wala man lang anghang. Kahit kaunting anghang ay wala man lamang akong nalasahan. Kaya naman, mangangain na tayo ngayon ng Indiang bubot.
Wow.
Grabe, ang tagal kong naghanap sa Manila nitong Indiang bubot pero wala talagang nagtitinda dun. Kaya naman nung nakita kong may bunga nga yung puno ng Indian dito ay agad na nga akong nagluto ng bagoong para naman makakain tayo ng Indiang bubot. At after ko namang mangain ng Indian ay pumunta naman kami ng tabing ilog para naman bisla din itong binigay na isda ng aming tiyahin.
Wow.
Katulong ko nga sa pagbibislado itong aking kapatid. Ganito nga pala yung ginagawa sa mga isda na hindi nabili dito. Ginagawa naming daing. Pabor din naman sa amin yung pagdadaing kasi mas mahal talaga yung kilo ng daing kesa dun sa sariwa. At ito naman ay kinahapunan na.
Wow.
Namitas nga pala ako ng kalamansi dito sa bahay. Di bali meron din palang tanim na kalamansi dito at grabe napakadami niyang bunga. May mga talong din po palang tanim dito at grabe napakadaming bunga.
Wow.
Pero itong talungan na ito ay hindi po sa amin, sa aking tiyuhin ito.
Wow.
Kasi yung tiyuhin ko po ay nasa Manila. Kaya Kuya Jun, kung napapanood mo ito, pengi akong talong. Piprituhin ko nga pala itong talong na ito kasi masarap ito at saktong-sakto itong i-partner sa ulam na inihaw na tilapia.
Wow!
Kinagabihan naman at ito na nga, iniihaw na nga ni Papa itong dalawang pirasong tilapia.
Wow!
Kapag umuuwi talaga ako ng Mindoro, ito talaga yung isa sa gustong-gusto kong kinakain. Kasi bukod sa napakasarap, talagang fresh na fresh ng tilapia dito kasi huli nga dito sa Naujan Lake. At ayun na nga, luto na nga ang aming mga ulam at kakain na nga kami ng hapunan. Di bali dito na nga pala kami kumain sa labas at naglatag na lamang kami ng dahon ng saging. Tapos ayan, meron tayong kanin, yung piniritong talong, dalawang tilapia, tapos ayan yung ginataan kong bagoong. At gumawa na din pala ako ng sawsawan na toyo na merong kalamansi, sibuyas at sili. Tara po, kain po tayo! At habang kumakain nga kami dyan guys, ay grabe, naisip ko talaga na ang laki ng pagkakaiba ng Manila sa probinsya. Kasi sa Manila guys, talagang lahat ng kahit ultimo isang pirasong kalamansi ay babayaran mo. Pero dito sa probinsya, basta meron ka ngang tanim, ay meron ka ngang kukuhain. Huwag ka nga laang talagang kukuha ng hindi iyong tanim at talagang magkakabaranggayan. Ayun lamang guys para po sa ating video ngayon. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Peace!